Mamirata po tayo. Bumili po tayo ng pirated.
Ay, hindi, isa pa. 0.1.
Good.
Ako tayo.
Yan, pwede na.
Pwede na tulog.
Yan, maganda na.
Oo, maganda ka na.
Ako. Isama ko to.
Video po to.
Ay! Hello!
Uy, video pala yan!
Oh.
Hello!
Hello! Hindi, uy, ganun tayo yung kay Ada. Hello! Ganun tayo. Dali.
Five tayo.
5, 5, eh, yung kasama dito. 5, 6, 7. Hello!
Mahirap na ako.
Ana, save. Ana, pa-save.
Hold this. Hold this one.
Mark. Marunong ka mag-cha-cha? Eat Bulaga.
Yaka! Hina lang yung nuts.
Dali, cha-cha ka, dali. Cha-cha.
Cha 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 cha!
Ganito yun, Mark. Ganito yun, ah.
Para mo ng hard disk. Yung hard disk. Ay, yung ano mo.
Mark, gani cha-cha.
Cha cha cha!
USB dala mo. Tingnan ko.
Cha-cha-cha.
Sisave ko.
Cha-cha. Dali ka. Ganun ah.
Ito po ang powder namin.
Ito red.
Ayos yung mga ano ko din.
Ito red.
Cha-cha. Cha-cha. Cha-cha.
Malaya po ang baliw namin kayo.
Cha-cha. Cha-cha.
Ito po ang powder. Ito po ang pinaka-powder ng Jacob Club.
Jacob Cloud.
Ito po kami. Hanapin niyo po kami dyan. Matagal na panahon na po yan.
Uy!
Ito po, kwarto ni Ana. Tingnan niyo po. Mga koleksyon niya.
Tingnan mo, 4 na nag-like.
Ang revelation po sa kwarto niya. Ito, aray!
Hala.
Sakit na na. Ito po, si Cabrera. Bakla siya, di ba? Bakla. Oh, bakla. Bakla si Cabrera. Bakla ba si Cabrera?
Hindi. Ay, oo.
Ay, bakla daw si Cabrera. Bakla si Cabrera.
Hindi.
Mark.
Hindi mo sinasign out din siya.
Mark.
Mark! Mark!
Sino kamukha ko, Mark?
Mikay?
Ay!
Ba't na tayo ni best friend?
Uy, hello.
Magkano binayad mo dyan?
Bata yan, hindi nagsisinungaling.
Yung isang araw.
Alam po natin ang katotohanan na peki lang ang bangs ni
Sabi ata yun.
Wala.
Mikay.
Ikaw, saan pa kiliti mo? Namin si Ana.
Hindi po nakainom ng gamot si Ada.
Hello!
Hala.
Ayan po, child abuse po.
Ang tahimik mo naman tumawa. Akala mo.
Oh!
Akala mo, abot mo kamay ko, ha?
Uh-huh.
Tingin mo sa akin, Abbas.
Dave! Dave!
Do you love me?
Do you love me?
Yeah.
Sabihin mo yung pangalan mo.
Sinabi ko sa
My name is...
Pia!
Ayoko na yung sa'yo. Nawala yung mga ano.
Yeah. Yes, Ken has been completed. Wala!
Uy, post mo yan ah! Post mo yan ah!
Hala!
Ana! Post mo yan ah!
Asa na? Asa na?
Post mo yan ah!
<laughs> Sabi na, ipapost ko to.
Uy, wag!
Ngayon na!
No!
Wag!
Wag din yung video ko. Baka mamaya sumikat.